Tapos ang toxic na trabaho, may nadaanan siyang hold-upan at umiwas siya sa takot na madamay. Nakita siya ng anak na babae na wala man lang nagawa. Sinabihan siya nito na duwag. Habang nakaupo sa tapat ng bahay, inabot ng asawa niya ang resulta ng kanyang medical exam at kailangan niyang humingi ng second opinion sa doktor. Sinabi ng doktor na stage 4 na ang cancer niya at 3 buwan na lang ang itatagal niya sa mundo. Tinawagan niya ang asawa at anak upang ibalita ang malalang sakit ngunit di nila pinapansin ang tawag ng ama. Kinagabihan, gustong niyang sabihin sa pamilya na may taning na ang buhay niya ngunit wala man lang pumapansin sa kanya. Patuloy nilang sinisisi ang ama sa mga kamalasang nararanasan nila sa buhay. Di man lang nila napapansin ang lungkot at sakit na nararamdaman ng ama. Lumabas siya ng bahay para magpahangin sa park. May nakita siyang lalaki na ang pangalan ay Hero. Malalim ang iniisip nito, parehas nilang nakita ang nakasisilaw na parang bulalakaw na papunta sa kinaroroonan nila. Tumama sa kanila ito at parehas silang nawalan ng malay. Napaligiran sila ng kakaibang nilalang. Nagkaroon siya ng malay kinaumagahan at nagtaka siya dahil 20/20 ang vision niya kahit walang suot na salamin. Sa bahay habang nagbre-breakfast, napansin niya na walang lasa ang kinakain niya. Uhaw na uhaw siya at uminom na lang ng tubig sa gripo. Pumasok siya sa kwarto at nakita niyang may usok na lumalabas sa kamay niya. Naging sandata ito at inilabas ang soup na kinain niya. Parang transformer na nagbago ang katawan niya. Buti na lang at nabalik agad ang dati niyang anyo nang dumating ang asawa niya. Classmate pala ng anak niyang si Marie ang binatang si Hero na kasama niya sa park nang tinamaan sila ng bulalakaw. Pumunta si Hero sa bahay ng kaibigan at classmate na si Chaco para i-flex ang power na nakuha niya nung gabi.
Binaril niya ang ibon gamit lang ang daliri matapos ay nagpunta sila sa basement parking level 2. Dito pinakita niya ang kakayahan na kontrolin ang paggalaw ng mga kotse. Ipinakita niya rin ang mechanical parts at sandata sa katawan. Balikan natin si Ichiro na kalalabas lang sa trabaho. Nakakita siya ng kalapati na sugatan, naawa siya dito at tinignan ang kalagayan nito. Habang hawak niya ang ibon, nagtakas siya at unti-unting nagbalik ang sigla nito. Nawala ang sugat ng ibon at muli itong nakalipad. May naririnig siyang tinig ng taong nahihirapan sa di kalayuan. Nagtungo siya sa malapit na hospital at nakita niya rito ang batang may taning na ang buhay. Hinaplos niya ang bata at naibalik ang sigla nito, ginawa niya rin ito sa iba pang pasyente. Nakaramdam siya ng kasiyahan sa pagsalba sa buhay ng mga pasyente. Sa classroom, pinababalik ni Hiro ang perang nakulimbat ng mga siga sa klase. Piniga niya ang braso ng isang siga hanggang sa magmakaawa ito. Tinutok niya ang daliri sa pasaway ngunit pinigilan siya ni Chaco. Napahanga niya ang classmate na si Sharon sa ginawang katapangan. Sinundan siya nito sa hallway at inamin ang pagtingin sa binata. Sinabi ni Hiro na masaya siya sa narinig kay Sharon at lumisan. Naghiwalay ang ama at ina niya dahil mayroon ng ibang asawa ang ama niya. Pumasyal si Hiro sa bahay ng ama at madrost na niya para maghapunan. Mababakas sa mukha ni Hiro ang sama ng loob dahil nakikitang masaya ang pamilya na umagaw sa ama niya. Habang nakikipaglaro sa kanya ang stepbrother niya, naisipan niyang patayin ito. Ngunit, nanaig pa rin ang malasakit niya sa ama kahit hiniwalayan ang ina niya. Habang naglalakad pa uwi ng bahay, narinig niya ang isang pamilya na nagsasaya. Parang wala sa sariling pinasok niya ang bahay at pinatay ang lahat ng tao sa loob. Naramdaman ni Hiro ang karumal-dumal na ginawa ng binata. Pinuntahan niya agad dito at nakitang may tama sa noo ang babae. Sinubukan niyang i-revive ang babae ngunit patay na ito. Na-realize niya na gumagana lang ang power niya sa buhay pang nilalang. Papasok niya sa sala, nakita niya ang binata. Natandaan niya na ito ang binatang kasama niya sa park nung gabing bumagsak ang bulalakaw. Binaril siya nito bago pa man siya makapagsalita. Naka-recover si Ichiro at nakita si Hiro na lumipad palayo. Nagkita ang magkaibigan at worry ni Chaco na kagagawan ni Hiro ang nangyaring krimen dahil walang bala ng baril ang mga taong napatay. Sinabi ni Hiro na wag siyang manghinayang sa mga taong namamatay na di niya kakilala at gagawin niya ang gusto niya dahil siya na ang Diyos.
Di matanggap ni Chaco ang kabaliwan ng kaibigan at umiwas na lang dito. Sinabi ng ina sa anak na lumipad sa bahay ng ama niya. Dahil may cancer ang ina at di na rin magtatagal ang buhay, sabi ng doktor. Sinabi ni Hiro na hindi siya papayag na mamatay ang ina. Pag-uwi ni Ichiro sa bahay, sinabi niya sa pamilya na na-demote siya sa trabaho. Binungangaan siya ng asawa at sinabing ano ang ipambabayad niya sa mga utang. Nagalit rin ang anak na babae at sinabihan siyang walang silbi. Nagdadalamhati siya sa mga nangyayari at wala siyang magawa para itaguyod ang pamilya. Bigla niyang narinig ang panalangin ni Chaco na sana ay may isang taong pwedeng pumigil sa best friend niya na makapatay ng mas marami pang inosenteng tao. Na-realize ni Ichiro na kailangan niyang magtiwala sa sarili at gamitin ang power niya para makatulong sa kapwa at mapigilan si Hiro na maghasik ng kasamaan. Pinuntahan ni Ichiro si Chaco sa park at sinabi sa binata ang mga nangyayari nung gabing kasama niya si Hiro. Sinabi ng binata na parehas ang kakayahan ni Ichiro at Hiro ngunit di palam gamitin ni Ichiro ang power. Tinulungan ni Chaco ang matanda na madiscover ang power base sa nakita niya sa kaibigan. Sa hospital, sinamahan ni Hiro ang ina na magpa-check up at nagulat ang doktor sa natuklasan. Healthy ang ina at wala man lang bakas ng anumang sakit, napagaling ng binata ang ina niya nang di niya namamalayan. Masayang naglalakad ang mag-ina pauwi ng bahay nang may mga pulis na humarang sa kanila para tanungin si Hiro tungkol sa naganap na krimen. Tumakas ang binata at sinalya ang mga pulis na humarang sa dadaanan niya. Nanlaban siya sa mga pulis at walang bisa ang tama ng mga bala sa kanya hanggang sa nakalipad siya papalayo. Agad na kumalat ang balita.
Ay kriminal. Binitbit ng binata ang dalaga at inilipad sa himpapawid at tinanong kung natatakot ba siya. Sinabi ng dalaga na ang kinatatakutan niya lang ay mawala ang taong mahal niya. Naramdaman ng binata ang tunay na pagmamahal at sinabi sa dalaga na paprotektahan siya forever. Habang natutulog si Hiro, kumuha si Sharon ng maiinom, napansin niya ang may mga sundalo na palang nakapaligid, nakita rin ito ni Hiro at hinarangan ang dalaga. Nagpaulan ng bala ang mga sundalo at gumanti si Hiro. Napatay niya ang lahat ng sundalo ngunit namatay din ang natatanging taong nagmamahal sa kanya. Napanood ni Ichiro ang patayang nagaganap at sinabihan ang pamilya na patayin ang kanilang cellphone at huwag munang lumabas. Ngunit walang nakinig sa mga babala niya. Nagpunta ang magkakaeskwela sa isang mataas na gusali para sa educational trip. Nagsimulang i-check ni Hiro ang lahat ng social media at TV network. Nag-livestream siya at sinabi ang intensyon niyang wawasakin ang bansa para ipaghiganti ang mga taong mahal niya. Walang naniwala sa kanya hanggang sa sinimulan niyang barilin ang mga taong nanunood sa screen. Isa-isang bumulagta ang mga tao. Nagpanik ang lahat at di alam kung saan magtatago. Nahijack ni Ichiro ang signal ni Hiro at sinabi ni Chaco sa lahat na patayin lahat ng gadgets. Nawalan ng access si Hiro sa social media at TV kaya't direkta niyang inatake ang syudad. Nagpakawala siya ng maraming missile na nagdulot ng pagsabog sa paligid. Natagpuan ni Ichiro ang binata at nakiusap na tumigil na. Di nakinig si Hiro at gustong maghasik ng lagim. Naunahan siya ng matanda sa pagbaril at nagalit ito. Umiwas si Ichiro at tinugis siya ng binata. Naghabulan sila sa gilid ng mga gusali hanggang sa ilalim ng tunnel. Di pa sanay lumipad ang matanda. Narinig ng ama na humihingi ng tulong ang anak dahil tinamaan ng missile ang gusali na kinaroroonan at nasugatan ito sa pagsabog. Agad na tinungo ni Ichiro ang anak ngunit inatake siya sa likod ng binata na nagdulot ng pagkasira ng flight system niya at napadpad sa gilid ng gusali. Nakaiwas si Hiro sa pagbaril ng matanda at sinipa ito hanggang tumagos sila sa gusali at napunta sa helicopter hanggang sa nag-crash ito sa gusali.
Nagmakaawa muli ang matanda sa binata na tigilan na ang kabaliwan. Iinom ng tubig si Hiro para mag-recharge ngunit binaril ito ni Ichiro at natapon. Sinelyas siya ni Hiro tapos ay kinuha ang dala niyang bottled water at inubos ito. Pinaulan niya ng missile ang matanda at lumipad ito pataas. Humble parent si Hiro at nagpaulan muli ng pasabog na nagtulak sa matanda sa outer space. Sinikal ni Hiro ang matanda sa leeg at tutuluyan na, ngunit pumalpak ang missile system at napalitan ito ng energy drink na nainom niya ng inakalang tubig ito. Nanghina si Hiro at sinamantala ni Ichiro ang pagkakataong patayin ang binata. Nagpakawala si Tanda ng missile papunta kay Hiro, sumabog ito na nagdulot ng pagbagsak ni Hiro. Binalikan ng ama ang sugatang anak at pinagaling ito gamit ang power. Maya-maya lang ay dumating si Hiro na nakasurvive sa pagsabog at sinipa si Tanda. Napansin ni Hiro si Mari na anak ni Ichiro, walang ano-ano'y binaril niya ito. Binugbog ni Hiro ang matanda na parang punching bag. Binitbit sa leeg ng binata si Mari at ihuhulog sa building, gusto niyang maramdaman ni Ichiro ang sakit ng mawala ng minamahal. Binitawan ng binata ang dalaga, agad na inilabas ni Ichiro lahat ng lakas niya at lumipad para iligtas ang anak. Pumarang si Hiro at susuntukan si Tanda. Dahil sa adrenaline rush at naipong lakas ni Ichiro, nagawa nitong mawasak ang braso at katawan ni Hiro. Inabutan ng ama ang anak bago pa ito lumagapak sa semento. Muli niyang pinagaling ang sugatang anak. Lumipad muli si Ichiro para iligtas ang mga biktima ng